Ano ba naman to, Chloe? Kanina ko pa ito pinapaplansya sa'yo, ah? Bakit kusot pa din yan?
Kuya, pwedeng doon ka muna sa labas? Nakakastorbo eh.
Ha? Kitang-kita ko yung titig mo kay Carlos, ha?
Huwag na huwag mo nang lalapitan si Carlos!
Kung may choice lang ako na makaahon sa kahirapan, talagang aalis na ako sa bahay na to eh.
Tita, papunta na si Carlos.
Oo.
Ano susuotin ko?
Ako bahala sa'yo. Dapat sexy ka. Para gustuhin ka naman ni Carlo, di ba?
Kaya nga. Kaya nga eh. Pag niligawan talaga ako ni Carlos, sasagutin ko yun.
Tama lang na sagutin ka. Para naman makumbinsi natin si Mayor para bigyan tayo ng pera para sa negosyo.
Kaya tita, asan yung damit ko?
Teka, teka. Tawagin ko si Chloe. Chloe!
Eto na po yung mga damit.
Oh, ba't gusto? Tita, oh.
Ano ba naman to, Chloe? Kanina ko pa ito pinapaplansya sa'yo, ah? Bakit kusot pa din yan?
Pasensya na po pero paplantsahin ko na.
O sige na, bilisan mo na, dali. Ano ba yun? Nakakainis talaga yung Chloe na yun.
Ah, ma'am, excuse me po. Ready na daw po kayo? Parating na daw po si Carlos.
Oh my God! Nandiyan na! Oh, ibis na ako.
Sige, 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 dali.
Hello, tita.
Carlos! Upo ka dito.
Asan po pala si Yuki?
Ah, parating ngayon. Hintayin mo siya. Upo ka.
Ay, hello, Yuki.
Hi, Carlos!
Tita, napadala ko dito kasi tatanungin ko lang si Yuki kung ready na kami sa proyekto.
Ah, sige.
Tita, gawa muna kami, ha?
Ayusin niyo, ah. Sige.
Hindi ko alam kung ano yung pwedeng gawin dito sa ano.
Ah, ma'am, excuse me lang po. Pwede pong distansya?
Kuya, pwedeng doon ka muna sa labas? Nakakastorbo eh.
Sir Carlos.
Ah, sundin nila natin si Yuki kasi para mas mapabilis kami sa paggawa ng proyekto.
Sige po, sir.
Ang bango-bango mo. Gusto mo na may inom?
Hmm, sige.
Chloe! Pwede bang ikuha mo muna kami ng juice?
Teka lang, Carlo. Yoki, ah. Teka mo dito. Teka mo. Halika dito! Ah! Ah! Kitang-kita ko yung titig mo kay Carlos, ha?
Hindi po.
Huwag mong sasabihin aagawan mo si Yuki.
Hindi po.
Ayop kang babae ka, ha? Mukhang nagkakagusto ko na kay Carlos, ah.
Hindi, hindi. Hindi.
Ikaw lang mo to, tita.
Halika nga dito. Halika dito, gaga ka. Dali! Subukan mo mag-ingay. Hindi kita pasasahurin.
Tita, please pumawa po kayo. Kailangan ako ni Mama.
Itong tatandaan mo, ah. Huwag na huwag mo nang lalapitan si Carlos. Dahil kung hindi, sisirain ko ang buhay mo at ng pamilya mo. Ay, Carlos.
Okay ka na ba?
Sorry. Sorry natagalan, ha?
Sige, sige. Tuloy na natin yung project.
Ah, net.
Hindi pa ako.
Mm, Carlos, may napili ka na bang kadate para sa prom natin?
Actually, meron na. Hinihintay ko na lang siya kung, yun, papayag siya.
Eh, bakit hindi mo na lang siya tanungin? For sure naman, papayag ako. Ay, siya pala, kung sino man yan.
Hmm.
Oh! Chloe! Ba't ka umiyak?
Alam mo, Floyd, kung may choice lang ako na makahon sa kahirapan, talagang aalis na ako sa bahay na to eh. Di ko alam. Di ko alam kung bakit hindi pamilya ang turing sa akin ni na Ate Yuki at Tita.
Ba't ka kasi hindi umaalis dito? Alam mo, sinasaktan ka na nila.
Hawak nila lahat ng yaman ni Daddy. Tsaka isa pa, may sakit si Mama. Kailangan niya ng pambili ng gamot. Kaya, <laughs> tinitiis ko na lang lahat ng pagmamalupit nila sa akin.
Ay mo, Chloe. Pwede kitang tulungan.
Paano? Eh di ba, driver ka lang naman ni Carlos?
Anong driver, te? Magpinsan kami ni Carlos. Saka bakla ako. Ano ka ba? Alam mo, te, kaya kami pumunta dito ni Carlos. Kasi, nahiya si Carlos sa'yo. Alam mo, te, matagal ka nang gusto ng pinsan ko. Nung makita ka sa simbahan, ako, hindi maganda ugaga. Kaya ang ginawa namin, sinundan namin kayo nang pauwi kayo. E di nalaman namin na isang bahay lang pala kayo ni Yuki. Kaya naisip ng pinsan ko, ayun, kunwari, pupunta si Carlos sa bahay ni Yuki, gagawa ng project, pero yung totoo niyan, te, ikaw gusto yung gustong makita nun. Pero huwag ka mag-alala, te. Akong bahala sa'yo, tutulungan kita. Tara, sumama ka sa akin.
Patapos na tayo pero hindi ko pa rin nahanap si Chloe.
Eh, huwag mo na nga intindihin yun.
Ah, saan ba yung C R dito?
Doon, lakad ka na lang doon banda sa dulo.
Ah, sige, te. Teka lang ah.
Um, sir, sino pong hinahanap niyo?
Ano, Carlos? Patulala ka, no? Di ba ang ganda ni Chloe? Carlos, wag ka na mahiya. Sabi mo na kay Chloe kung pwede siya makadate mo sa prom.
Sinasabi ko sa'yo, huwag mong lalandiin si Carlos!
Tigilan nyo na yan! Yuki! Pumunta ako dito sa bahay, hindi dahil sa school project. Alam nyo, pumunta lang ako dito sa bahay nyo kasi gusto ko lang tanungin si Chloe kung pwede makadate sa prom.
Ha? Sige, Chloe, subukan mo! Subukan mo pumayag para hindi ko mapagamot yung nanay mo.
Actually, Carlos, tagal ko na gustong umalis sa pamamahay na to dahil puro pananakit lang inaabot ko kina Tita at Yuki.
Huwag kang mag-alala, Chloe. Hayaan mo. Kakausapin ko si Daddy para mabawi yung para sa'yo. Tara na!
Ah! Tita!